Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logi Sisiw Academy. So pasensyahan nyo na at ngayon lang ulit tayo nakapag-upload after uh, many weeks ano, dahil talagang pag-breeding season sobrang busy tayo. Uh, ikot sa farm, paayos dito, paayos doon, punta sa kabilang farm, sa range area natin sa bundok, paayos, pagawa ng bagong mga range area. So talagang sobrang busy natin. Lalo dito sa lugar namin sa Bicol na talagang sobrang ulan. Very challenging ang panahon. Pero sa awa ng Diyos, dahil nga sa sistema na ginagamit natin na Sisiw Academy, talaga namang napapalaki natin sila ng healthy at very minimal ang uh, mortality or casualty. Ano? So yung kagandahan pag may sistema tayong sinusunod. So anyway, uh, pag-usapan natin sa video episode na to ang pagbibreed ng mga manok base sa season. Ano? Kasi may tinatawag tayo dito sa Pilipinas na uh, breeding season at meron din tinatawag tayong off season. And uh, ang paglaki ng manok, ang sukat, ang laki ng katawan nila, ang health condition nila, nagkakaiba-iba depende sa season. Kasi napakaraming factor ang kailangan i-consider. So, unahin natin ang off-season. So, ang off-season na tinatawag natin is uh, anyone or any bird na nabuhay ng uh, April hanggang uh, September. Ano? April hanggang September. That is off-season na tinatawag. April to September. Pag tinatawag naman nating uh, early bird season, that is October fifteen to December fifteen born. So, two months ang coverage ng uh, early bird season. Pag uh, local season naman, that is what you call uh, December fifteen born hanggang January fifteen born. So, one month lang siya, ano. So, yan yung mga nagpapabanding ang mga local, sa mga local association, yan ang mga labanan sa panahon na yan. Yung mga nabuhay na sisiw sa panahon na yan. So, ang early bird naman, uh, sabi ko nga sa inyo, that is uh, October fifteen to December fifteen, ang labanan niyan mula June, July, August, umpisa na yan. Pag September, labanan naman yan ng mga local born. Pag October, labanan naman yan ng national born. So, anyway, yun nga ano, ulitin natin, ang uh, off-season is uh, anywhere na nabuhay ng April hanggang September born. Pag October fifteen to uh, December fifteen, that is uh, early bird. Pag December fifteen to January fifteen, that is local. And then, pag January fifteen to March fifteen, uh, sorry, January fifteen to February, up to late March, yan yung national born. Yan yung uh, labanan mula October na ginagamit ng mga stag hanggang December. So ngayon, may nadugtong tayo, late born. So late born naman is from March fifteen to April fifteen. Now, bakit importante na pumasok or mag-breed tayo ng ayon sa guidelines na yon. Kasi uh, may rason kung bakit kailangan nating mag-breed at sundin ang guidelines na yon. Ano? Kasi unang-una, sa mga asosasyon, bago tayo makapagpabanding, kailangan pasok ang mga sisiw natin na papabandingan uh, doon sa prescribed period. Otherwise, kung hindi pasok siya, madi, ma, madi-disqualify tayo kasi maglalaglagan ng pakpak. So may criteria na tinatawag na four by four and four by four and three by three. Ano? So yan yung nasa dulo ng pakpak na four by four. So <clears throat> uh, typically, two and a half o three months nagbabanding na ang mga uh, asosasyon. Ano? So kung October fifteen born ka, January first week ang banding niyan. So October fifteen, November fifteen, December fifteen, uh, November fifteen, December fifteen, two and a half months, January. Two and a half months or uh, turning into three months old, nag-uumpisa na magbanding ang mga association. Ganyan ang edad ng pasok sa banding nila. Kasi pag nalaglagan yan, wala nang gamit. Hindi natin mapapabandingan, ay hindi naman babandingan ng association yan. At the same time, kung nagko-commercial tayo, hindi rin naman natin magagamit during labanan, during banding, during labanan ng mga banded kasi hindi nga siya banded. So, uh, ganun ka-importante ang uh, mag-breed tayo ng nabuhay ng prescribed period na yon. Ngayon, pag nag-breed ka naman ng late, halimbawa, one month old pa lang ang sisiw mo, pinabandingan mo na dapat two and a half months old na siyang nabandingan. Ngayon, ang mangyayari dyan, ang manok natin, magiging sobrang bata naman. Kaya magtataka kayo, bakit ang gagaling naman ng manok ko pero puro talo? Kasi bata. Ang kalaban mo, lamang sa kanya ng one and a half month or one month. So napakalaking bagay niyan sa labanan, yung talagang nasa tamang edad or magulang-gulang ng konti. Kasi marami na tayong nakita na experience na rin natin na talagang pag ginamit natin sa kompetisyon, ang manok natin kahit anong galing, pag nagbanggaan, nagpaluan, talo talaga siya ng mas developed, mas mature na kalaban na stags. Kaya wag nating sisisihin na ang kalaban natin. Magulang na kalaban ko, ganun ganyan. Wag nating sisisihin yun. Ang pinakauna dapat, talagang ang ilalaban natin, yung binreed natin ng tama sa edad na mga manok. So, ganun dapat, ano, ganun ang purpose ng banding ng mga association and ganun ka-importante yung uh, nag-a-adhere tayo sa prescribed period kung kailan sila dapat mabuhay. Although may mga practice naman, ano, may mga practices naman tayo na pwede nating ma-hold, na medyo magulang talaga tayo. Pwede nating ma-hold ang paglaglag ng pakpak. Ang iba, naririnig ko, nilalagyan ng alcohol ang pakpak para hindi napapasok ng kung anong uh, bacteria o whatever na hindi nalalaglag o na-hold ng pakpak. So ang iba naman, ang brooder na ginagamit nila is mababa para hindi na-stress ang pakpak, hindi nalalaglag kaagad ang mga balahibo.
So, yun ang mga naririnig ko, yun ang mga nakikita ko sa iba. Ang iba naman, kinukulong yung mga manok. So, pag kinulong yung mga manok na sinubukan ko rin, sinubukan kong kinulong. So, mayroon akong December born. Kasi, di ba, sabi ko nga sa inyo, ang national dapat January fifteen onwards born. So, mayroon akong December born na nabandingin pa rin ng national na supposedly January fifteen. So, lamang na lamang ako in terms of edad. Ngayon, may mga downsides din yon. So, ang isa sa mga downsides is, uh, since nakakulong nga sila, hindi gaanong na-exercise ang natural growth nila, ang natural hunting instinct and everything. So, lumalaki ang mga tuhod kasi nga limitado ang movement. Just for the sake na sabi ko, experiment ko na sana mabandingan sila. So, true enough, sa one hundred twenty piraso, may fifty ako na bandingan. Pero, may mga sira ang pitso dahil nga, uh, since nakakulong nga sila, lagi lang nasa dapuan, lagi nasa dapuan. So, tinatamaan ng pitso, lagi nakadapo, nasisira. May parang may dinaanan sa gitna or bali-baliko. So, ganun ang nangyari. At the same time, nung time na gagamitin ko na siya, lugon. Kasi nga, nasa tamang edad para maglugon. Kasi, ang paglulugon ng mga, ng mga stags is, uh, ten months, ten months, ten and a half, palugon na sila. Ano? So, kaya na nating i-hold ngayon ang stags as compared dati na nine months naglulugon na. Ngayon, ten months, ten and a half, hindi pa. Dahil nga, pag hinahanda natin, hindi natin pinapaulan ang pag umuulan, sinisilong, ganun ganyan. So, naho-hold natin, ano? Naho-hold natin. So, ako, hindi ko na uulitin yung ganung experiment for the sake na makalamang ako sa edad. Dadaanin ko na lang siya sa tamang pag-aalaga, sa tamang caring na ipapasok ko pag umulan, hindi siya maulanan, hindi mabilad, kasi nagiging marupok ang balahibo, nai-stress, nag-uumpisang malaglag. So, ganun. Tapos ito, ano, ito ang pinaka-importante sa lahat, guys. Ah, ito, narinig ko itong topic na to na binanggit ng ilang mga Amerikano na breeder sa Amerika. So, sabi nila, ah, pag magbe-breed daw ng, ah, season, breeding season, malalaki ang manok kumpara sa binreed mo ng off-season. So ito, mas malalaki ang manok na binreed mo ng season versus sa off-season. And true enough, napatunayan ko, ginawa ko yan. Sabi ko, same mating lang naman to, magkaila, magkaiba lang ng batch. So binreed ko to ng early bird, binreed ko to ng, ah, off-season, bakit mas maliliit tong off-season kaysa sa dito sa early bird na palabas ko? So napakaraming factors at play. So unahin muna natin, ano, unahin muna natin kung bakit. Ah, unang-una, sa early bird, ah, medyo malamig ang panahon, umuulan-ulan, perfect ang weather condition. Tapos, ah, perfect ang weather condition para kumain ng magana ang mga manok. Kasi tuwan-tuwa sila, magkakalkal, magtutuka-tuka kasi very cool ang weather, magana silang kumain. Tapos, ah, pangalawang factor is yung manpower natin, since wala tayong mga sisiw, excited siyang mag-alaga ng sisiw. So, pag excited mag-alaga ng sisiw, natututukan niya ang early bird. Natututukan ng early bird. Kaya healthy-healthy talaga, super healthy ang mga early bird.
<clears throat> Tapos season breeding. Ngayon, ah, sa tao, pag nag-breed naman tayo ng late season or ah, off-season born naman, yung mga tao natin galing sa early bird na breeding hanggang sa local, national, late born, parang nagsasawa na sa sisiw, mas excited na siyang makita yung mga early bird na malalaki na kumpara doon sa inaalagaan niyang sisiw ng una pa lang. So, kumbaga may psychological factor ang pag-aalaga ng tao. So, that is about manpower factor. Ngayon naman, environmental factor. Ang environmental factor, pag early bird kasi, sariwa ang range. Sariwa ang range area natin. So, uh, yung mga minerals nandyan, yung mga, mga good bacteria, yung mga anay, yung mga tumutubo ng mga bagong halaman, ng mga tinanim, ng mga damo, nandyan lahat sa early bird. So, tinutukan nila, tuwan-tuwa sila. Lahat ng kailangan ng katawan nila, nagagawa nila, nakukuha nila, nagagamit nila. At the same time, very cool nga ang weather, kaya perfect para mag-grow sila ng malalaki. Perfect para mag-grow sila ng malalaki at very vigorous. Ngayon, as compare naman doon sa late born, sa, sa off-season rather, sa off-season, uh, ang panahon niyan, super init. Super init or patawid sa tag-ulan. So, since super init yan, hingal lagi ang mga manok, uh, wala silang ganang kumain. Kaya, since wala silang ganang kumain, puro lang tubig, mabagal silang lumaki. Mabagal silang lumaki. And, uh, dyan sa panahon na yan, na summer, nandyan nga yung uh, talagang pag-reproduce sa mga bakterya. So, maraming pwedeng, uh, pwede silang tamaan ng konting sakit na mahamper ng konti ang growth and development nila. As compared dito sa mga early bird natin, ha, kukunti ang sakit, depende sa management. So, sa analysis ko, ganun, ano, ganun ang uh, mga factors na involved uh, pag nag-breed tayo. Kaya ako, pag gumagawa ko ng uh, breeding materials ko, na lalo yung mga pinaka-importante, sinasabay ko sa early bird kasi kinukonsider ko yung manpower factor na matututukan niya, kinukonsider ko ang envir- environmental factor na sariwa ang lahat sa buong paligid kasi bagong gamit ang range. Unlike nung kung limitado ang uh, range area natin, limitado ang lugar natin sa farm, paulit-ulit natin ginagamit ang range na pagka-harvest, palit, pagka-harvest, lagay na naman, pagka-harvest, lagay na naman ng panibago. Unlike kung may panibago tayong range area na napapahingahan at least one year, unang gamit mo niyan, very robust, very healthy ang mga alaga nating mga sisiw. Kaya yun lang guys, ano. So sa breeding season, ang pinaka-importanteng materyales, uh, sinasabay ko sa early bird or before early bird, September born, ganyan, sinasabay ko na yan. Kaya very vigorous, very healthy siya. So sa late born naman or sa off season, uh, nilalagay ko sila sa range area na maraming puno, malilim, para malamig pa rin sa pakiramdam nila, hindi sila gaanong uh, apektado sa pagkain. Magana pa rin silang kumain kasi malilim ang lugar nila, maraming puno. Pero pag mga uh, early bird, okay lang nasa medyo konti ang puno mo sila ilagay kasi very cool naman ang weather niyan, hindi sila gaanong apektado.
So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ito ng Lodi Sisiw Academy.